So alala nyo ba guys yung pulis na kalok alike ni Diwata Overload? Yan, itong pulis na to. Siya naman guys si General Diwata Overlord. Hello mga kabayan, what's up? This is Mister Riyoh once again. So sa last video ko mga idol, pinag-usapan po natin yung feeling ni Bangag, siya ang magpapalamon sa mga Pilipino. Pero ang rebuttal ng mga Pilipino sa kanya, tayo ang nagpapalamon sa kanila.
Tama.
Imagine ang babaw ng level ng utak ng bangag na to eh, no? Yang wala ng gutom na Pilipino, ginagawa na yan ng marami nating masisipag na mga kababayan para hindi sila magutom at maghirap sa buhay. Tapos yan lang din ang planong legacy ni Bangag. Di ba nakakatawa? Anong akala niya? Sobrang dami pa rin nagugutom ngayon ng mga Pilipino? Kaya nga nang sabi ko sa last video ko, mga tamad na lang ang magugutom sa panahon ngayon. Kaya nga hindi lang mahirap i-defend si Bangag, nakakahiya pa. Kaya nga bilib ako sa mga troll center agents niyan eh. Alam niyo yung kahit na bangag at walang kakwenta-kwenta ang sinusuportahan nilang leader, basta bayad, susuportahan pa rin nila. Ako mga brad, may question lang ako sa inyo ah. Hindi ba kayo nasusuka? Kasi wala nang mas nakakahiya pa sa mga pinagagagawa nyo. Hoy gising mga troll center agents! <laughs> So bago tayo magsimula mga idol, shoutout muna kay Idol Banat By. Maraming salamat sa suporta idol. At syempre sa mga banateros, shoutout sa inyong lahat mga idol. May nakapagsabi sa akin na ba't daw ang tapang kong banggain si Madam America? Nako, di ko po binabangga yun si Madam. Sadyang nag-comment lang po ako sa nangyari. At shinare ko lang din po ang nababasa kong posibleng nangyari. At nagpayo lang din po ako na baka nahuli na ang puting ahas niya sa palasyo. At mag-isip-isip na rin siya kung tama pa ba ang mga sinishare na information nung puting ahas na yon sa palasyo. Dahil baka na-compromise na yung informant niya na yon.
Oh no!
Siyempre guys, concern lang din po ako. Siyempre kaalyado na po natin yan si Madam. Same side na po ang pinaglalaban namin ni Madam, kaya never kong babanggain ang alam kong kaalyado ko. Dahil iisa lang po ang binabanata ng mga vlogger na nabudol ni Bangag. Kaya dapat mag-unite tayong lahat para mas malakas ang banat nating lahat sa Bangag Administration na nambudol sa ating lahat. Okay ba mga idol?
Tama.
So alala nyo ba guys yung pulis na kalok alike ni Diwata Overload? Yan, itong pulis na to. Siya naman guys si General Diwata Overlord.
Di ba pinasinungalingan niya yung paghuhukay nila sa K O J C compound, di ba? Ano nga sabi niya?
Ilabas nila yung nagbigay ng photo at ipakita niya rin ang alam niya ang batas paano dyan. Ilabas niya yung taong nagbigay at bigyan niya rin ng sworn statement kasi kaya kong gawin yan sa loob ng Photoshop.
Wow, di ba ang cute? Manang-mana sa kanilang commander and thief na si Bangag sa pagsisinungaling. At sinabi niya pa nga na kaya niya daw pong gawin yun sa Photoshop. Eh di wow, di ba? Eh ano yung mga pinupuslit yung buhangin, bato at semento kung di kayo naghuhukay, di ba? Kaya nga guys, legit talaga ang kasabihan na ang mga sinungaling ay kapatid ng magnanakaw. Pero kalaunan, pinasinungalingan niya rin mismo ang sarili niyang statement na hindi sila naghukay.
Tama.
I-discuss natin mamaya.
Dito.
Akala maghuhukay uli kami. <laughs> Maghuhukay uli ako after this hearing.
So, so do you confirm that, yung excavation?
Yeah. Yeah, yeah. Maghuhukay uli kami after the hearing. Tingnan mo, after the hearing, maghuhukay uli kami. Huwag kang mag-alala.
General, may tanong lang. Totoo ba na may gold daw doon na nakuha ninyo?
Hindi, wala na sana ako rito.
Pero bakit tinakpan pa kung mahuhukay ulit?
Kasi, uh, very limited ang aming nagagamit na saya na equipment para malaman kung nasaan ang tama.
Mm.
So, because of that, na-find out namin we are off by around two feet.
So it looks like we have uh, a lot of things to look,
Bubutas ulit kami.
Pero bakit yung bakit yung wall may butas, General?
look ahead sa
Bakit yung wall may butas?
Wall.
Opo.
Kasama sa... Ano yung wall doon?
Para sa parang sa kati, ah, basement ba yun?
Baka dati na.
Oo.
Baka dati na.
Ah.
Butas ba nakita nyo or natakpan?
Uh, natakpan na, natakpan na.
Baka dati na yan.
O di ba ang cute? Pinasinungalingan niya rin ang sarili niyang statement, di ba? Ay nako, certified na bangag admin unrealized talaga. Yan na po tayo ngayon sa bagong Pilipinas nila. Sa mga kapatid nating kapulisan, meron lang po akong simpleng mensahe sa inyong lahat mga idol. Sana po maging loyal kayo sa konstitusyon at hindi sa bangag na leader na inutusan kayong gumawa ng mga bagay na mali and unconstitutional. So kapag nakikita nyo sanang mali ang mga inuutos sa inyo, huwag nyo na pong gawin. Be loyal to the Constitution, to the people, and to our country. Naiintindihan po namin kayong ginagawa nyo lang ang mga pinapagawa sa inyo dahil kailangan nyo ng pera at ng trabaho. Pero aanhin nyo ang pera at trabaho nyo kung ang ating bansa at ang taong bayan naman ay tinatarantado ng mga amo nyo.
Oh no!
Di ba lahat tayo ay apektado? For more videos, i-follow nyo lang po ang Mister Riyoh two point zero sa F B at mag-subscribe sa Mister Riyoh Official sa Y T. Maraming salamat mga kabayans.